Naglabas na naman ng bago at murang motorsiklo si Honda Philippines. Dito nga yan sa Market Market, Taguig City. Kaya tara, alamin natin kung anong meron ang motorsiklo na ito at kung magkano. What's up sa inyo mga true friend? Moto Kem nga pala at ngayong araw ay naimbitahan na naman tayo ni Honda Philippines dahil may ilalabas na naman sila na bago at murang motorsiklo. Dito nga ay medyo napaaga tayo ng dating dahil excited nga tayong makita ito. At habang naghihintay nga ay meron tayo ritong napakagandang D J. Ayos, di ba? Ibang klase talaga mag-grand launching ang Honda Philippines. Talaga namang masaya at mag-e-enjoy ka. Kaya nga hindi na nila ito pinatagal at isa-isa na nga itong nilabas. Ito nga ang Honda NAVi na merong apat na kulay. Ito nga ang color black. Ito naman ang Ranger Green R. Ito naman ang Shasta White. At ito naman ang Patriot Red. Kung ikaw ang tatanungin, anong kulay ang nagustuhan mo rito? Comment mo nga sa baba. At dahil nga si Moto Kem ang pinapanood mo, ay bibigyan pa kita ng kumpletong specs nito. Ang first impression ko nga dito ay parang nga lang siyang pocket bike. Sa height ko na five four ay abot na abot ko siya. Umpisahan nga natin sa kanyang headlight. Ganito nga itsura ng kanyang headlight. Ito nga ay naka-bulb type. Ganun na rin yung kanyang signal light. Sa engine, ito nga ay four stroke, two valve, single overhead cam at air-cooled. Meron itong displacement na one hundred nine c c. Bore and stroke, meron itong fifty by fifty-five point six millimeters. Compression ratio, nine point five is to one. Ang maximum power nito ay five point eight nine kilowatt at seven thousand five hundred R P M. At ang maximum torque naman ay eight point nine one newton meter at five thousand R P M. Starting system, electric at meron siyang kickstarter. Ang engine oil capacity nito ay zero point eight liters. Ito nga ay carburetor. At pagdating sa kanyang fuel consumption ay napakatipid nito, forty-eight point four kilometer per liter. O di ba ang tipid nun? Ang sukat ng gulong nito sa harapan ay ninety ninety twelve at sa likod naman ay ninety one hundred ten. Magkaiba sila at parehas nga itong tubeless. Sa wheelbase, one thousand two hundred eighty-six millimeters. Ang overall dimension naman nito ay one thousand eight hundred eight by seven hundred forty-eight by one thousand thirty-nine millimeters. Ang carb weight naman ay one hundred four kilograms. Pagdating naman sa kanyang seat height, meron nga itong seven hundred sixty-two millimeters. At ang ground clearance naman nito ay one hundred forty-eight millimeters. Ang fuel tank capacity naman nito ay three point five liters. Ganito naman ang itsura ng kanyang meter panel. At single shock nga lang siya sa likod. Nagustuhan ko nga rin dito yung kanyang inverted na suspension. At ito nga ay naka-automatic transmission engine with Honda Eco Technology. Ito nga ay naka-combined braking system. At mapapansin nga natin na wala siyang compartment sa ilalim ng upuan dahil ang compartment niya ay nandito sa may bandang ilalim. Mababa nga lang ang seat height nito, kaya naman kung meron kang height na katulad ko na five four ay kayang-kaya mo rin to. Ganito naman ang itsura ng kanyang taillight at signal light sa likod. Bulb type nga ito at meron siyang additional na reflector. At dahil nga bago lang to, ang introductory price nito ay fifty-five thousand nine hundred pesos only. O di ba ang mura nun? Kaya naman kung naghahanap ka ng bago at murang motorsiklo na medyo kakaiba, ay subukan mo na nga itong Honda NAVi dahil marami kang pwedeng gawin dito. Additional accessories, dagdag forma, ang lakas ng dating at sigurado matutuwa na naman yung mga kaibigan mo dahil may mahihiram na naman sila sa'yo. So paano mga true friend? Follow Moto Kem para lagi kang updated kapag may bagong motorsiklo.